Hello mga ka-reels! Welcome back! For today's video po natin, marami po nag-PPM sa akin na ipaliwanag ko po daw kung ano mga ibang sira pa na ating mga amplifier. Kung ayaw pong gumana ang kanyang mga bass treble sa kanyang mid, ayaw pong gumana. Kompleto naman po ang supply niya. Ang pinapalitan po natin mga guys dyan ay ito po. Ito po ang nasisira sa kanya. Ito po, ang 50K po na volume control. Ito po kadalasan na pinapalitan natin. Kaya ayaw pong gumana ang ating mga treble, bass at saka mid. Anim ang paa po niya mga guys. Pinapalitan po natin ng bago yan. So, dito balik naman po tayo dito sa kanyang mic, volume at sa kanyang echo. Pag ayaw pong gumana yan mga guys, ay ito po pinapalitan naman, 10K. Yan po guys, 10K po siya na volume control din po na tatlo paa. Yan po guys. So guys, maraming salamat po guys. Another idea, another kaalaman. Maraming salamat guys sa pagsubaybay sa mga video. Follow and share. God bless us all. Maraming salamat guys. Hanggang sa muli po.